Welcome back, mga kapuso. Dito po ngayon sa Farmer's Garden sa Araneta Center sa Cubao. At tignan nyo naman, no, hindi na lang mga gulay, prutas na mabibili dito, kundi pati ito mga Christmas decors. Would you imagine? Isa-isay po natin sila ang mga Christmas balls po rito, no? Mula sa smallest size hanggang sa malaking tulad nito. Aba, ang presyo po niya ay 35 pesos to 180 pesos. Now, hindi na kailangan pumunta ng Pampanga para bumili ng parol. Dahil ang parol dito, ayan na, oh. They're just right there. Mamili kayo dyan. Ang presyo po niya ay 650 to 3,000 pesos. Again, depende sa size na bibili nyo. Ang Christmas ribbons, available din from 75 pesos to 120 pesos. Christmas lights naman, eto, there you go. Christmas lights ay available din po rito. Blinking Christmas lights, LED na po ha, 200 pesos. Ang steady Christmas lights naman, LED is 250 pesos naman. Ang Santa figurines, punta naman tayo sa maliliit na pandecor sa bahay. Tabi-tabi lang ito. Ang Christmas na pandecor na Santa Claus ay 65 pesos. Ito mga mini. Now, yung mga medyo malalaki ng konti for display ay 450 to 800 pesos. Like here, oh, ito mga nakaparachute sa Santa Claus at kung ano-ano pa. Ngayon yung mga punta na po tayo sa kabila kasi as like I mentioned kanina, aside from mga Christmas decors, makikita niyo dito marami rin, no? Hindi lang gulay, hindi lang prutas. Actually, topiary rin po siya. So yung mga plants, you can find here. At alam niyo ba ang bulaklak dito? Oh, nakahanap ako 300 pesos. Thank you very much for my date tonight. <laughs> Bibigay ko to sa asawa ko. Ako pa nagbigay sa kanya, hindi siya nabigay sa akin, no? Pero this is for you. Anyway, this is 300 pesos. Tapos ang Farmer's Garden nga pala po ay bukas, no? Itong sa mga plants ay bukas from 7 a.m. To I think 10 p.m. And then yung mga sa mga flowers naman po dyan, yung mga the flower shops are actually open 24 hours. So yung mga magsing-irog, kung gusto yung gulatin yung mga mahal nyo sa buhay, aba, pwede, pwede, 24 hours, makakabili ka na ganito kaganda. Hindi mo na kailangan dumiretso sa Dangwa, mag-add ka na ng 50 pesos, okay ka na. Or so. Eto ang topiary na sinasabi ko po sa inyo. Tingnan nyo naman ang mga plants, oh. Kung wala kang Christmas tree sa bahay o ayaw mo ng artificial Christmas tree, eh di ito na lang, totoo pa, lagay mo sa garden mo, pagpasok mga bisita mo, uy, Pasko-Pasko na agad, di ba? Ang ganitong Christmas topiary po ay nagsistart ng 800 pesos pataas. Depende sa size na gusto nyo. Now, meron din po tayong spiral topiary right there. Okay, that's the spiral topiary. That's 200 to 1,000 pesos, again, depending on the size. Tapos yung mga animal-shaped topiary is 1,000 pesos. Ito, tingnan mo naman. Ito yung kabayo, ito yung dolphin. Tapos kanina may reindeer. Oh, there! Ito yung <laughs> reindeer. Na hinahalikan ako from the back. Tama ba yun? And then also yung bestseller po nila, yung white angel plant na perfect na perfect itanim. Ngayon, para sa Pasko, edi ang ganda-ganda ng bahay nyo, ang dami-dami nyong white na bulaklak. There you go. So apart from everything else, meron ditong topiary that you can buy. Huwag niyo bilhin yung buong topiary. <laughs> Ibig sabihin yung mga plants mula sa topiary. Bilhin nyo, plant nyo sa bahay nyo by Christmas. Ang ganda-ganda na ng inyong tahanan. Very Pasko na. Very Pasko! Merry Christmas, guys. For you. Babalik po agad ang Unang Hirit. I love the flowers. Fresh!